Yun mga, mga Lodi. So babaguhin na natin, hindi na ka-mystery. Lodi, Lodi. Yun mga Lodi, good morning. Uh, nakadalawang pasahero na pala tayo, hindi tayo nagpag-video kanina. Uh, galing sa bahay papuntang S M Dasmariñas. Uh, malapit lang doon sa amin din, sa labas lang ng gate namin. one fifty din. Tapos uh, galing Dasma, Langkaan, papunta dito sa Asiana, uh, four hundred eighty-eight din. Okay, alright. So dito, mag-abang-abang na tayo mga kamisri. Pangatlong booking natin. Alright. Yon, what's up mga Lodi? Uh, nakakuha tayo doon sa P T S kanina mga kalodi na isang pasahero papunta dito sa B G C. So dito marami. Pag umikot na mga marshal dito, kailangan na nating mag-move out. So wala pa naman, tiyaga tayo, mag-abang-abang tayo ng booking. Yo, mga loads. Yon, alright. So tiyaga lang. Kahit pa paano, meron na tayong tatlong pasahero. So meron na tayong total na gross income na eight hundred fifty pesos. Alright. Kasi yung one seventy-six ang binigay ni Madam is two hundred. Yun, hindi na niya kinuha ang twenty-four pesos na sukli. So napakalaking bagay sa atin yan, mga loads, mga lodi. Alright, so mag-abang-abang tayo para madilim ang ating kuha. Ayun, alright. Yun, mga lods, mga lodi. So nandito na tayo sa may Arayat, Cubao. Nag-drop off tayo sa may Partas. So dito na tayo. Anong kanto ba to? Uh, P A Bernardo at Native. You know, Native Street. Alright. So dito na tayo mag-aabang. So nakaapat na tayo. Meron na tayong eight fifty kanina. So ano, nine seventy pesos. So apat na booking, nine seventy pesos na ang ating gross income. Alright, nasa tapat uh, ice plant. Yun, abang-abang tayo dito mga kamisteri kasi may mga kamisteri na naman. Mga lods, mga lodi. Yun. Abang-abang tayo dito dahil uh, may mga nagbo-book dito kahit mga delivery. Alright, so doon kasi sa unahan na yan, no? May palengke dyan. Alright, mga lods, mga lodi. Alright. Yun, mga lodi, lodi, lodi. So nasa Quezon Ave tayo. So nagtatsaga tayo sa traffic, papunta tayo ng Elliptical Road. Yes, alright. So meron tayong dalawang booking na dalawang delivery. Uh, kanina nasa San Jose del Monte tayo, nakakuha tayong passenger natin ni J R papunta ng Diliman. Tapos kumain tayo sa eleven Jamboree sa Parisan na masarap. Pagkatapos natin kumain, pahinga ng ilang minuto. Yun, nakakuha tayo ng delivery mga ka, mga Lodi. Yun, alright. So sanayin nga natin yan, mga Lodi, mga Lodi. Yun, alright. So kasalukuyan, nasa traffic tayo. Sorry sa mga nakabisikleta dahil sa mga ganitong panahon, ganitong oras, hindi natin maiiwasan ang bike lane. Alright. Medyo pinapayagan naman ah. Pero pagka maluwag ang kalye, uh, wala tayong ano, hindi tayo nagbabike lane. So ginagamit lang natin yan pagka sobrang traffic para makapag-move tayo mga load, mga lodi. Alright. So sa tiyaga lang talaga tayo ngayon na ano, kailangan talaga natin itiyaga. Kulang tayo. Kasi nga naman sa traffic, so tatsagaan natin yan. Dahil ang trabaho natin nasa kalye. Alright, so papunta tayong Batasan. Tapos Batasan, papunta tayong Pasong Tamo. Alright, dalawang uh, delivery tayo, parehas pagkain ito. Alright. Tiyagaan lang mga ka uh, Lodi. Alright. Kahit pa paano, meron na tayo kanina dalawang delivery. Bali apat. Tapos anim na passenger na maswerte. Alright, sa passenger natin para nakaano na tayo eh. one four. Kanina naman sa delivery tayo, naka five hundred plus tayo. Tapos ngayon three hundred, so eight hundred. So two two na. Meron tayong two thousand two hundred na gross income. Tapos naggasolina tayo kanina ng two fifty. So mga palagay ko mga two thousand ang gross natin income ngayon. Alright. Tiyaga lang talaga. Tapos maubusan na tayo ng top up. Kailangan nating magdagdag. Yun. Alright. So tiyagaan lang tayo sa traffic. Uh, ganun talaga. Uh, tayo na mag-adjust. Alright. Yun, update tayo mga Lodi. So nandito na tayo sa Tambayan. Nandun, no? Nag-iisang malupit nandun. Yun, alright. So apat na delivery tayo. Apat na delivery lang ako, pre. Anim na pasahero.
Bakit nag-aaral pa sir?
Ha? Nagpapasahero?
Malaki lalagay. Pwede na.
<laughs> Galing ng Diliman, dalawang Lalamove papunta rito. one fifty-five tsaka one fifty-four. three hundred plus na rin yun, pre.
Pababa mo na kasi magkano inabot?
Isang one fifty tsaka isang five hundred.
Dalawa lang din?
Anim nga na pasahero.
Ano, eh, ang laki no.
Lahat. Yun, anim. Siguro mga two na yung gross income ko.
Ayos na.
Eh, maaga pa.
Pwede na magpahinga.
Ah, pahinga muna. Hataw-hataw muna.
Laki ng Diliman mo kanina, ano? Diliman Batasan. Ay, ano? Ba, Batasan.
Ano eh? Batasan yun, Pilimbis one, one fifty-five.
Laki.
Mas malaki pa kaysa <laughs> dun sa dinar eh. <laughs> Albaga.
Hindi, mas malaki naman talaga ang booking pag sa Batasan.
Oo nga, laki talaga.
Kaysa dito. Basta dito way.
Pagka dito, pag dito, pangit.
Basta dito way.
Mababa.
Pag batasan, bagong silangan, ang laki. Di ko kinuha yung bagong silangan kasi dulong-dulo.
Pag ganun. Ay, Fairview doon. Fairview doon sa kabila.
Oh, yung Fairview, tsaka yung sa Pamanay, Ruby.
Pero pag tumungtong ka dito, mababa na.
Sa Pamanay, Ruby, yan, banda dyan. Fairview malaki. Tsaka Doña Carmen.
Ano kaya nangyari yun?
Ewan ko kung paano siya mag-compute.
Mas malaki pa nga sa lagay.
Bobo yung sinala mo.
Dito pinapadaan eh. <laughs>
Minsan,
Dito kasi, sa likod.
Dito kasi pinapadaan sa likod eh.
Pero pag batasan talaga, Pilimbis one, ang
Doon.
yeah, malaki.
laki. Tsaka bagong silangan.
Sa amin.
Oo, malaki.
Bago sila ako.
Payatas eh, yan, malaki yan.
Pero pag ano, dito ka, putang ina, mababa.
Pero pag banda rito, Holy Spirit, tsaka dito, pag walang high demand, ninety lang eh.
Oh. Spirit.
<laughs> Yung kanina, malaki. Yung sa may San Roque, ano, Socorro. Isang three hundred plus, isang two hundred plus. Yung, mas malaki pa yung Caloocan North, na tiyempo dun sa malaking high demand, big time. one hundred ninety-two ang big high demand eh. Kaya three hundred plus. Mas malaki pa dun sa San Jose.
Maganda.
Ano lang yung pre, Samparo. Kaya kinuha ko San Jose, Tungko. Tapos pag drop off ko doon, nakakuha ko pasahero, three seventy-seven.
Eh sa akin, dito lang eh. Tapos, commission deposit, one thirty.
Yun, okay.
<laughs> Gago.
Yun, good evening, good evening mga Lods. Alright, mga Lodi, good evening, good evening. So, anak, ang nakuha ngayon natin mga ka-Lodi ay uh, dalawang delivery, isang three thirty-three tsaka isang three hundred eighty. So, may mga high demand, may surge sila. So, kahit papaano, uh, isang Parañaque at isang Bacoor, meron tayong seven hundred plus sa dalawang booking, mga ka-Lodi. Alright. So, bali, anim tayong passenger, anim na delivery. So, dire-diretso ko na to. Alright. Baka makakuha pa tayo ng pasahero. Uh, why not? Alright. So, magandang araw ng Martes, magandang biyahe. Alright.
Bukas aagahan uli natin mga ka-lodi, mga loads. Alright. Yon, good evening mga loads, mga lodi. So, uh, nagantay tayo dito. You know, nagantay tayo dito sa Villa Alberto Resort. Ang receiver natin is nagbasketball pala. Kaya ayaw sumagot. So, ang dami nating uh, miss call, text. Tapos tinawagan din natin ng uh, sender para kako ma-contact niya. Uh, yung pala mga ka, mga loads, mga lodi eh, nagbasketball. Kaya hindi nasagot ng ano, telepono. Yun, kahit pa paano, uh, nagantay tayo dito ng halos forty-five. Kasi alas otso tayo nandito. Gingi naman dispensa eh, walang problema yun. Uh, tapos nagdagdag naman pa konsuelo. Uh, yung three eighty ginawa niya ng four fifty. Yun, alright. So, let's go. Uh, kung wala tayong makuha ang booking, uwi na tayo. So, four fifty ngayon, tsaka three fifty kanina, eight hundred din, din na masama. Alright. So, kahit pa paano maginhawa ang biyahe natin ngayon. Okay, alright. Yon, what's up mga lodi? So, nandito na tayo sa bahay. So, anim na delivery tayo, tsaka anim na passenger din na nakuha natin. Alright. Si Red dyan na muna. Yun, no. Alright. So, pagod din niya si Red. Nasaan na? Yun, no. Oh. Yun. Napagod din. So, madilim sa pwesto niya. So, yung mga helmet natin na dito. Mayroon pa tayong reserve na isang Joy. Meron pa tayo dyang helmet. So, ang dami. Oh, kalat ang helmet eh. Alright, kung paano, mapalad tayo sa ating mga biyahe. Maganda ang ating mga booking. Okay, alright. So, pahinga na. Peace, I'm out.